Wala nang tiwala ang mga tao kay Marcos eh. Ah, wala naman siya dapat ng mandato na kasi wala nang naniniwala sa kanya, kaya nararapat lang sana na mag-resign na siya. Kaya lang, hayok sa kapangyarihan ng mga Marcos na yan kaya hindi mag-resign-resign. Gusto nila manatili sa pwesto para ang kapangyarihan ay palagi sa kanila. Takot silang maupo si Sara dahil ayaw nila matanggap kung anong consequences sa mga pinagagawa nila ngayon, lalo na sa kay Tatay Digong. Kaya ayaw talaga nilang upo si V P Sara sa twenty twenty-eight. Kaya hanggang ngayon, pinapangitaan pa rin nila ng paagi yan kung paano mabagsak si Sara. Ayun, may lumalabas na naman na bagman daw si Sara, na ilig pa si Sara sa illegal na pugo at sa mga droga-droga. Eh, puking ina, wala naman niyang katotohanan. Dahil galit nga yung mga Duterte sa mga droga-droga, tapos yan pa yung ipupukol nyo sa kanya. Kung di ka naman gag, magkuha man lang kayo ng tao yung may record pa sa F B I, yung isa pang criminal, convicted criminal. Ano yung scripted nyo ba? Hindi naman halata na kayo sa tanan, hindi na yan kapanikapaniwala. Eh, yung nagsawa na siguro kayo sa impeachment, tapos nag-switch kayo into a krimen-krimen na, yung bagman-bagman na naman. Kinopya nyo pa yung ano, yung kay Zaldy Co na bagman-bagman. Ano naman kasunod yan? Eh, baka may malita-malita naman na lang yan ang pera na yan. Wala na talaga kayong maisip na paraan para mapabagsak si V P Sara, no? Tanggapin nyo lang kasi na wala nang naniniwala sa iyo kasi ang mga tao ay nasa mga Duterte na nakapaniwala. Wala na pumapanig sa inyo sa mga panahon ngayon. Ang mga Marcos, yung bagsak na yan, lalo, lalo na sa pagdating sa twenty twenty-eight, humanda talaga kayong mga puking. Kampi-kampi na kayong lahat, mga makakaliwang grupo, mga N P A, mga administrasyon na namumuno ngayon ay kumakampi na sa mga iwan ko, sa mga hindi ko alam kung ano ba yung mandato niya sa Pilipinas, bakit hindi siya makapokus sa mga kanyang trabaho. Eh, yung nakapokus siya kung paano niya mapabagsak si V P Sara, eh, wala namang ginagawa si V P Sara sa kanya. Gusto lang niya hindi makaupo si V P Sara kasi ang mga Duterte kasi matitino, kaya galit sila sa mga Duterte. Ayaw nila mabuko ang mga kabalbalan nilang pinaggagawa ngayon. Eh, lalo na ngayon na ano, aligasyon na sa kanila sa mga kalukuhan dito sa Pilipinas about sa mga kurakutan, eh, ayaw nila yung mabuko sila, kaya ayaw nilang maupo si V P Sara. Kay kung mag-upo man yan si V P Sara, eh, alam na ang gagawin ni V P Sara. Alam na nila ang kanyang mangyayari sa kanila pag nangyaring maupo si Sara. Talagang may kahantungan talaga yung ang Marcos na yan sa pa, kay Duterte doon sa paglabay doon sa dahig. Kasi ayaw ni V P Sara, si Marcos daw yung napadukot sa papa niya para mapunta sa ibang bansa. Ewan ko kung totoo man yan, pero sa palagay natin ay totoo naman. Hindi natin galing sa atin yung salita na yan. Galing yan kay V P Sara na pinadukot ni Marcos si Tatay Digong para madala sa ibang bansa. Ngayon, kung hindi yan magtagumpay ang bagman-bagman na yan, ang tanong, ano naman kaya ang kasunod na Ipupukol nila kay V P Sara eh. Wala naman niyang ginagawa si V P Sara na mali.